Merong mga fake na jewelry sa isang pownshop. Totoo kayang may nakakalusot o may fake na jewelry sa isang pownshop? Yan ang nga ang ating pag-usapan ngayon kung talaga bang merong fake na alahas sa isang pownshop.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Welcome back mga boss. Ngayon mga boss, kasi merong nagtanong sa akin, ito ang kanyang katanungan. Boss, meron bang fake sa isang pownshop? Kasi meron daw siyang nabili na fake sa isang pownshop. Ngayon mga boss, yun po ang ating pag-uusapan ngayon kung talaga bang merong fake na tinitinda sa isang pownshop. Ang isishare ko sa inyo ngayon mga boss, base sa aking sariling nagiging karanasan, hindi ko po alam kung talagang merong binibintang fake sa isang mga pownshop. Wala po akong nagiging karanasan na ako mismo nakakabili ng fake sa isang pownshop. Wala po akong alam na merong nagtitinda na fake sa isang pownshop. Ang isishare ko sa inyo ngayon mga boss ay ang aking nagiging karanasan o sa aking mismong personal na kakilala na merong nakakapasok na fake sa isang pownshop. Kasi ang nangyari ngayon mga boss, kasi ang nangyari kasi doon mga boss, merong mga tao na itinalaga sila doon sa isang pownshop at merong mga nagsasangla. Yun pala ay mga fake ang naisasangla sa kanila. Ngayon, ang mga tao na yun mga boss, ang mga tauhan doon sa isang pownshop nila na nakatalaga ay kulang pa sa mga kulang pa sa kaalaman pagdating sa mga pagsusuri ng mga alahas kasi mga baguhan lang sila at kulang pa talaga sila sa kaalaman pagdating sa pagtitest ng mga jewelry. So ang nangyari mga boss, maraming mga nakakalusot sa kanila na mga fake. So siyempre hindi nila alam ngayon mga boss na fake yung kanilang mga itinatanggap sa mga customer na isinasangla sa kanila. Nalalaman nila lang nila, nalalaman lang nila na fake pala yung alahas na tinanggap nila sa isang customer kasi ang ginawa nung may-ari mga boss ay pinapatubog sa akin, pinapalinis sa akin. Ngayon nung nilinis ko na, doon lang doon lang nila nalaman na yung mga alahas pala na yon ay mga fake. Siyempre ako mga boss, kapag naglilinis ako, napansin ko kasi na ah, meron kasing ring doon na may mga portion siya na merong dark yung pagkakayelo niya, tapos nagla-light. Halimbawa ganito mga boss, sample ko sa inyo. Meron siyang uh, parang design na ganito mga boss, meron siyang guhit-guhit, may design-design siya na pahalang, parang putol-putol yung style niya. So ngayon, nung, nung nilinis ko siya mga boss, kasi nga pinapatubog sa akin ng may-ari para magmukha siyang bago, para ititinda ulit sa para ititinda sa mga sa store. Kaya pinapatubog para magmukha ulit na bago. <clears throat> Kasi yung mga ano yun mga boss, mga nasubasta na.
Hindi ngayon, nung nililinis ko, napapansin ko sa isang ring na yung pagkakayelo niya ay may portion na dark na yellow, tapos may kasunod medyo naglalight, kasunod nagyeyelo, dark na yellow, tapos sunod naman naglalight. So ngayon naisip ko bakit ganun? So dapat buong kulay lang dapat niya, isang kulay lang dapat. Kaya naisip ko dapat isang kulay lang. Kasi nga siyempre singsing siya, dapat isang kulay lang yung kabuuan niya. Hindi dapat na magka iba-iba ang kulay, bawat ka magkasunod-sunod. So ang ginawa ko ngayon, tinis ko ngayon, nilagyan ko ng acid. Kinis ko sa bato, sa bato, sinuri ko. Kaya doon ko na napansin na fake lang pala yung hinahalo doon sa ring. Mayroon lang siyang hinahalo na tanso na dilaw. Meron siyang mga tanso na dilaw mga boss. Meron siyang ibinabaon na tanso na dilaw. So ang nangyari mga boss, nung napansin ko na magkakaiba ang kulay, inacid test ko ngayon. Kiniskis ko sa bato, nilagyan ko ng acid. Doon ko lang napapansin na may mga yellow gold, tapos merong kasunod niya na tanso lang na dilaw. Pinag, uh, sa ring mga boss, ganito no, sa ring yan, merong ibinabaon, binabaon na tanso lang na dilaw. Tapos ginto ulit, tapos may nakabaon ulit na tanso na dilaw. Tapos hininang yon, siyempre buong buo na ang itsura ng ring. Kung lilinisin kasi, pag nilinis mga boss, mapapansin kasi dahil magkakaiba ang kintab niya. Kaya doon ko nalaman na nagduda ko, nagduda ako noon na bakit magkakaiba ang kulay. So yun nga ang ginawa ko, inacid test ko, kiniskis ko sa bato, kaya nalaman ko na fake yun mga boss. At ang ginawa doon mga boss, sinabi ko doon sa nag may-ari, doon sa nagpalinis, na yung alahas na ring na yun ay hindi purong ginto, mayroong hinahalo na fake. Ngayon, kasi ang nangyari mga boss, kaya yung nakakalusot, siyempre pag kiskis doon sa acid test mga boss, ay kung natapat doon sa porsyon na ginto ang pinagkaskasan, tapos nilagyan ng acid, siyempre hindi talaga magbabago yun kasi nga sa gold siya natitis. Kaya ang lumalabas doon mga boss ay ginto yung ring na tinanggap nilang sangla. Kasi nga natapat doon sa pag-test nila na doon na nakaskas nila doon sa porsyon na ginto. Yun nga lang, meron palang hinahalo na uh, fake. Hindi siya buong ginto talaga. Hinahaluan siya ng, didikitan siya ng fake, pinapatungan. Uh, madali naman gumawa nun mga boss. Kung paano gawin nyo, madali lang yung mga boss.
Para lang doon sa mga platero mga boss, alam nila yon kung paano yon diskarte sa mga ganong uh, pamamaraan, kung paano maghalo lang ng tanso doon sa ginto. Pwedeng haluan na yan ng silver, baunan ng silver, o kaya haluan ng tanso, baunan ng tanso, pwede yan mga boss. Ang mga platero mga boss, yan ang bugtangin nakakalam sa mga ganong diskarteng mga panloloko. Pero hindi ko sinasabing mga platero, lahat ng platero mga boss ay gumagawa ng gano'n. Meron siguro mga iilan na gusto lang makaisa or makalusot na maisangla na meron palang halo na fake. Marami po ako mga kilalang mga matitino na mga alahero mga boss. So, yun ang nangyari mga boss sa isang singsing. At sa marami, mga, marami din mga boss. Meron din bracelet. Ang laki pa naman ng bracelet. Ang laki ng bracelet. Tapos, yung ano niya mga boss, nakaano lang pala siya, nakaplaki lang. Yung mismong uh, ring niya, ang tawag niyan, yung mismong kadena niya, nakaplaki lang. Ibig sabihin mga boss ay nakabalot lang ng ginto. So sa mga ganong pagpaplaki mga boss, ang bukod tanging nakakalam niyan ay mga alahero din talaga na pinaplaki lang nila. Hindi siya tubog mga boss ha. Kasi ang tubog mga boss, kapag kiniskis yan sa bato, lilitaw ang totoong kulay ng alahas. Kung silver man yan or tanso, lilitaw doon sa bato mga boss, malalaman yan kung fake. Kapag nilagyan ng acid, mawawala yung pinagkaskasan kung talaga. Halimbawa, silver yung uh, tinutubog, puti talagang magiging kaskasan doon sa bato. Pero kung nakaplaki mga boss, pag kinaskas mo talaga yan doon sa bato at nilagyan mo ng acid, ginto talaga din ang lalabas. Kasi yung silver, yun pong proseso kasi yan, yung silver ay nakabalot lang sa ginto. Kahit ikaskas mo yun sa bato, kasi pinagkaskasan, lagyan mo ng acid, hindi talaga mabubura yun kasi yung ginto mga boss ay talagang nakayakap doon sa alahas. So yun po ang nangyari mga boss, nakaplaki lang siya. Bakit ko nasabi? Kasi nung nilinis ko mga boss, kasi nga ganun nga dapat ang gagawin, pinapalinis sa akin para pwede nilang ibenta na rin pag nagmukha na siyang bago, pag natubog. Nung nilinis ko, ganun nangyari din. Nung napansin ko, may portion doon sa pinakakadina niya na may pumuti. May pumuti yung mismong kadena niya. Halimbawa, yung kadena no, nakaganyan. Yung mismong kaskasan dito, yan, mismong pinagkaumpugan niya ng kadena, napansin ko nung nilinis ko, ay merong nag-fade. So iniisip ko, bakit nag-fade siya? Bakit pumuti? Eh, dapat yellow siya kasi yellow yung buong bracelet niya eh. Yung bracelet na kadena, yellow siya eh. So ang ginawa ko, yung part na merong nag, nag-fade na pumuti, kinikil ko ngayon, kinaskas ko. Nung nakaskasan ko na, nakita ko na puti yung loob. Tapos nilagyan ko ng acid, ang nangyari, nag-iba ang kulay. Yung pinagkikilang ko, yung pinagkaskasan ko, yung kinikilang ko na part na may bakbak, nilagyan ko ng acid, nag-iba ang kulay. Nangitim-ngitim siya. So, silver lang siya mga boss, nakabalot lang siya sa, sa ginto. Yun po yung tinatawag namin na plaki. So, ang nangyari mga boss, ang masaklap, Yung mga na-discover ko na mga fake, ayun, naka-charge doon sa nag-receive kasi nakasulat doon mga boss, kasi narimata na kasi yun, matagal ang panahon, narimata. Pero na-trace pa rin nung may-ari kasi nga nakapangalan naman doon sa pinaka-resibo niya kung sino ang nag-receive. Yun ang masakap, masaklap kasi i-charge doon sa uh, nag-receive yung amount kung paano nila, kung magkano ang halaga ng pagkakasangla. So ngayon, ang ginawa naman ng may-ari ay hindi na yon bininta mga boss. So doon sa pownshop nila, hindi nagbibinta ng fake. Kasi nga nung nalaman nila na yung tinubog ko, nung nilinis ko ay fake pala, so ang ginawa, hindi na ibininta, hindi na pinalusot or para mabawi yung puhunan, hinayaan na nilang nagiging lugi nila. Itinago na yun mga boss. Sabi ko nga kung sakali baka sakaling ibigay sa akin, tatanggapin ko kasi nakaplaki naman. So walang ganun nangyari mga boss. So yun na nga, na ang masasabi ko lang doon sa nagiging personal ko na kakilala na merong uh, pownshop, tumatanggap ng sangla. Nung narimata na, siyempre alam nung may-ari na hindi talaga sulit na ginto yon, hinayaan na lang na marimata. So nung marimata, pinalinis ng may-ari, pinatubog para sana ibinta, para magmukhang bago. Yun nga nangyari nung na-discover ko, nung pinalinis sa akin, pinatubog ay fake pala. So yun ang masaklap. So pero ang ginawa ng may-ari mga boss, hindi na yun ibininta sa uh, sa tindahan nila o sa para makabawi sa puhunan, hindi na yun ibininta mga boss. Talagang tinago na lang yung may-ari o baka tinapon na lang niya yun. Kaya masasabi ko sa inyo, doon sa mga naka, nakaka-experience na nakabili man ng mga fake sa mga pownshop, hindi ko po alam kung talagang merong uh, nagbibinta na fake sa isang pownshop kasi sa aking personal na karanasan ay hindi po yun ibininta. Asing palugi lang po talaga nangyari doon, hindi na bininta yun kasi nga masisira din naman kasi yung pangalan ng isang tindahan kapag magbinta sila ng fake. So yun mga boss, uh, sana ipaliwanag ko ng maayos dito kasi sa tanong na to na kung meron daw siyang nabili na fake sa isang pownshop. So masasabi ko sa iyo mga boss, hindi ko lang alam or wala akong personal na alam na kasi hindi naman ako mismo nakabili ng fake sa isang pownshop. Pero dapat kasi talaga ang mga pownshop ay hindi yan magbibinta ng fake. Hindi yan magbibinta ng fake mga boss kasi nga sa pagpasok pa lang o sa pagsangla pa lang talaga dyan mga boss, kung talagang veterano-veterana na yung mga tumatanggap sa mga pownshop ay hindi talaga yan makakalusot kasi maraming mga prosesong ginagawa dyan bukod sa pag acid test, kiniskis sa bato, meron pang uh, tinatawag, pero hindi naman yung iba, walang yung tinatawag na density, densities, yung ilulublob lang sa tubig at lalabas naman doon yung uri ng alahas. Hindi lahat mga boss na merong ganon.
At ang kadalasan talagang meron sa mga pownshop ay yung kinikiskis sa bato, uh, nilalagyan ng acid, or binubutasan kapag makapal yung alahas, binubutasan, tapos yung butas, lalagyan ng acid, tapos yung pinag powder na pinagbutasan, lalagyan din ng acid yon kung mag-react. Ibig sabihin, hindi ginto, dapat hindi magbago para masasabi talaga na ginto. Ganun po ang ginagawang proseso sa mga pownshop. Maraming mga dinadaan ng proseso bago makalusot sa pownshop. Siyempre, yung naikwento ko sa inyo kanina ay hindi talaga veterano, baguhan lang na uh, naipasok doon sa isang pagre-receive ng sangla sa isang pownshop, kaya nakakalusot yung nakatanggap sila ng fake na alahas na isinangla sa kanila. Pero sa personal lang ka, uh, experience mga boss, wala akong nagiging experience na merong nagbibenta ng fake na alahas sa isang pownshop. Wala po kong alam na merong nagbibenta ng fake sa isang pownshop. Ang masasabi ko lang doon sa aking personal na kakilala. So sana mga boss, ah, nakatulong itong aking naging simpleng paliwanag tungkol sa kung meron ba talagang mga fake sa isang pownshop or meron ba talagang binibenta na fake sa isang pownshop. So mga boss, kung bago lang kayo dito sa aking channel, pa-like, share and subscribe na lang para marami pa tayong matulungan at makapanood nitong ating ginagawang paliwanag tungkol sa mga fake sa isang pownshop. So maraming salamat sa iyong panonood.